Oh, magandang araw sa inyo mga mahal ko. Andito tayo sa tulay ng ano, Macaiban. O, ipapakita natin sa inyo, may mga nangingisda rito. Ganyan kasisipag ang mga Pilipino. Ilog ito. Eh. Laki ng alon ngayon, eh, oh. Tapos may nagtitinda na rin dito. Pagkahuli, dito na rin tinitinda. Siguro kung mamayang hapon, mas maraming nagtitinda ngayon. Ayan, mga nangingisda, oh. Babato ng net. Oh, hindi na muna ako kasama sa video ha, para maipakita natin ng maayos at maganda yung kuha. Okay. O ayan na, nandito tayo na sa tulay ng Macaiban. Puntahan muna natin yung pinanggagalingan ng ano. Ayan. Pag may bagyo at saka yung tuloy-tuloy na pag-ulan, may mga pagkakataon na umaapaw tong tulay na to eh. Okay, lipat na tayo sa kabila. Ayun, may nagtitinda ron. Ito si ate, mamaya tatanungin natin magkano kilo ng mga nahuli. Ito yung kabila. Naku, oh. Kung titingnan, nakakatakot yung buhos ng tubig. Oh, ayan yung kabuuan ng ano, yung pinaka parang ilog na ito. Ayun, oh, doon tayo galing sa isa na yun. Eh. Pero hindi naman siya kalaliman eh. Oh. <laughs> Ito lang yung ano, bagsakan ng tubig. Ayan, oh, kitang-kita natin. Ayan, oh. Uy, wag mabibitawan mo.
Oh, pero tingnan nyo, ay ano, pagbagsak lang, oh, andun, oh, hanggang bewang lang halos eh. Oh. Kung titingnan natin eh, no, yung bagsak ng tubig na ito eh, oh. Ayan, dinig na dinig nyo sigurado yan, oh. Oh, pero ayun, oh, kapraso lang, oh, hanggang bewang lang naman eh, oh. <laughs> Pero kung titingnan natin, oh, parang nakakatakot yung uh, bagsak ng tubig na yan, oh. Oh. Pero lumakad lang ng konti, oh. Ayan na, oh, hanggang doon na lang naman, eh. Yung dati, yung lugar na yun, yun, oh. Na-vlog na natin yun, eh. Dating may nakatanim na pechay at mustasa. Eh, di ba katulad nga nung kwento nga ni Manong noon, kapag ka umuulan, ah, dire-diretsong ulan o may bagyo, umaapaw yung uh, ilog na ito, eh. Pagka sila, mga yan, nagtipon-tipon dito, nanguhuli, naghahagis ng lambat na yun, ibig sabihin, may nahuhuli talaga. At saka hindi, ayan nga, may nagtitinda eh. Okay, hanggang dito na lang. Yan, talagang sariwa, ano, bagong huli.
Hmm, nakakatuwang uh, tingnan at isipin na ayan, oh, may pagkakataong makapangisda sila, talagang nangingisda. O tapos dito na rin tinitinda. Okay, daanan na lang uli natin. Ayan, talagang bagong huli. Ano yung ragasan ng tubig, oh. Di ba kung titingnan natin, akala mo nakakatakot eh. O, pero pagdating lang dun, oh, hanggang bewang lang eh. Okay. Oh, isang paikot lang ng makina. Oh, ayan. Nang, oh, ayan, isang paikot lang ng camera. Ayan, mga nangingisda, oh.
Tilapia!
Ate, magkano kilo ng tilapia?
Ganda na, boss. Nandun po.
Ay, ang isang tumpok na yan. O, ayan, oh, pagka gusto nyong bumili, ah, yung ganyang karami pala, isang daan lang eh, oh. Ayan, talagang bagong huli lang kanina dyan, ano.
Kakaon lang.
one hundred yung gaya. Bibili natin si ate, ha. Ate, tuwing kailan kayo nagtitinda rito? O, okay lang, ate.
Tagal naman po.
Ha?
Tagal na po.
Ah, matagal na rin kayo nagtitinda rito. Araw-araw ba nanghuhuli sila?
Opo, araw-araw po yan.
Ng ano? Ah, araw-araw pala nanghuhuli, oh. Kaya araw-araw na may naititinda. Ayan, oh, kung titingnan, <laughs> talagang buhay na buhay yan, oh. Oh, bilan natin si ate, ah. Total, nagpaunlak siya na, ng interview sa atin, oh. Bali, dito lang din kayo nakatira, ate.
Opo, dito lang.
Ah, okay. O, kaway kanini, mapapanood mo. Mamaya sasabihin ko sa YouTube channel ko, kaway, oh.
Oo, kaway kami daw kayo.
Ayan na, bibilan natin sila, ate. Ito, ito pipiliin siguro natin itong nasa gitna.
Tilapia, ma'am.
Sige ate nga, ito nga, ito tayo. Kukuha lang akong pambayad. Okay. Sa pangkaway, nini. <laughs> Okay. Ayan na. Bumili na tayo. Ito na yung binili natin, oh. <laughs> Okay. Bye-bye. Okay. Ayun, yung mga nangingisda, oh.
Okay, bumili tayo rito ha. Yung isang nakalagay doon sa takip ng electric fan. Okay, hanggang dito na lang. Oh. Nakakatuwa lang na talagang ang Pilipino pag may mga pwedeng pagkakitaan, ah, talagang ginagawa nila. Siyempre, para sa pamilya, alam naman natin yun. Okay. Short video pa. Oh, ayun na, doon tayo galing, oh, doon tayo bumili ng ano, no, ng is- isda natin. Oh, ayan yung mga nanguhuli ha. Ito yung tubig na yan, galing lang dito sa kabila na yan eh. Oh. Tapos dito bumagsak. Okay, hanggang dito na lang.